Yan guys, itong ating kakainin. Kain po kayo. Ayan, luto na. Itong finished product. Ayan, ang ating salad. Ayan, ang kanya naman ay karne. Hindi yan mahilig dito sa isda. Kain po kayo. Salamat po sa inyo ng marami. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Yan, ito yung ating salad. Kahit ito'y ganitong salad laang, masustansya po yan. Kasi ito yung ating biniling salad. Bali siya ay ilang ano salad to? 1, 2, 3, 4, 5. Limang klase ng gulay ang salad natin yan, oh. Ito po yung spinach. Tapos, nasa na yun? May rucola rin dito. Ito, ayan, rucola po yan. Ito ay ano, ginagamit namin parang ano, ang ano namin dito, parang ampalaya. Ito yung latuga na violet. Kung hindi ako nagkakamali, pasensya na po kung mali ako. Yan, nakasulat diyan. Tapos, siyempre may salad tayo. Ito yung ginagamit ko. Sili na may suka. Maanghang po yan. Tapos, ayan yung ating kanin. Nagsaing tayo. Kakain din niya ng aking amo. Yan ang kapartner ng ating salad at kanin. Ano po yan? Brancino. Ah, oo, brancino. Bangus po yan. Ipinirito ko siya. Dahan-dahan. Nilagyan ko siya ng kaunting asin. At, tawag doon, kaunting mantika. Ito, ay ano ko lang dito siya ng sa suka. Yan ang ating kakainin ngayon pananghalian. O kayo baga ho, ano inyong kakainin? Napakasarap ngayon ang ating kakainin. Tinatanggal ko yung ano, yung medyo mahahaba naman. Dito ko siya hahaluin kasi siyempre kanin nga ang ating kakainin. Ay baka naman tayo ay maglawak-lawak sa plato. Ayan o. Ayan, ito yung salad natin. Lalagyan ko lang siya ng isang kutsaritang olive oil. Tapos yung suka, mga isang kutsarita lang. Kasi maanghang yan. Pero kahit yan ay maanghang, ang ginagawa ko, nakuha pa ako ng kapiraso. Nako, kapiraso laang. At ito ay sadyang napagka-anghang. Ayan, oh. Ganyan ang ginagawa ko, ginugupit ko. Para pagsubo ko naman, hindi <laughs> mapasubo lahat. Hindi po ako maglalagay ng asin kasi yung aking isda, nilagyan ko siya ng kaunting asin. Yan, yan ang ating kakainin. Depende po yun sa inyo. Gusto niyo maglagay kayo ng asin. Kung kayo may lemon, maglagay kayo ng lemon. Eh, ito, suka nilagay ko kasi maanghang yung sili ko, yung suka ko. Yan. Ganyan lang. Di may gulay na tayo. Kain po kayo. Salamat.